Usap-usapan ngayon sa iba't ibang social media platform ang animo pagpaparinig ng actress na si Kathryn Bernardo via video post na mapapanood nyo maya-maya lamang sa kanyang dating longtime boyfriend na ngayon ay ex na, na si Daniel Padilla. Kung gusto mong malaman at mapanood kung ano ang sinabi ng aktres ay ituloy mo lang ang panonood sa ating video, pero bago ang lahat, kung ikaw ay bagong viewer ng ating channel, nararapat lamang na i-click ang subscribe button para lagi kang updated sa everyday chika na ihahatid namin sa inyo mga kamarites hahachar. Ayon sa post ng aktres, di umano ang kanilang long-time relationship na umabot ng eleven years ay nauwi sa paghihiwalay, mabigat at masakit para sa kanya dahil totoong minahal niya si Dij sa harap o likod man ng kamera. Pakinggan ang video na ito ni Kathryn.
First time you're seeing your ex after the breakup. <laughs> So dapat sobrang pag nakita ka niya, shit, pinakawalan mo to. Ito yung pinakawalan mo.
Subok na napagdaan nila ay nalampasan ng malakas at magkasama, ngunit lahat ng iyon ay naglaho dahil di umano sa pangloloko ng aktor na si Daniel Padilla at ang kanilang child star lang noon na si Andrea Brillantes na nakasama nila sa iba't ibang proyekto lalo na ng Pangako Sa'yo na teleserye kay Kathryn. Ayon pa sa video ng aktres, sisiguraduhin niyang pagsisisihan ni Daniel na niloko siya nito at pinakawalan para lamang kay Blythe.
Showy ba? Kasi parang kapag sa ex mo, that di naman niya na-feel na pinaghandaan mo siya sobra. So dapat chic, um, very classy, na pag nakita niya, shit, pinakawalan ko yan, pinakawalan ko yan. So this will show
Kathryn Bernardo ay tila nagmo-move on sa kanilang naging relasyon ni Dij. Binabangon ang pusong nasaktan. Lahat napansin ang tila blooming aura ngayon ng aktres.
you I'm seeing my ex.
Kaya si Kathryn pagkatapos ng kanilang paghihiwalay. As always, huwag kalimutan i-like, i-share, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel para always kang updated sa Chika Everyday. Thank you for watching.